Yan, hello guys. Magandang umaga guys. Ang gagawain pala natin ngayon guys, magano tayo? Tatanim tayo ng niyog. Dito tayo guys nagsimula. Ito yung tinanim ko kahapon guys. Yan. Tanim tayo guys ng niyog. Medyo dito sa area namin. Ayan dyan guys, may mga niyog na yan dyan. Oh, malalaki na. Yan doon nga sa akin guys. Oh, yan oh, sa akin. Yung iba dyan guys, namumunga na guys. 2015 ko pa yan guys tinanim. Namumuko na ako dyan ngayon guys. Ito naman guys, nakaraang araw lang tinanim ko. Yan. Yung doon kasi sa akin, 2015 pa yung tinanim ko na. Kaya sa ngayon guys, nakakapamuko na ako doon. May buko na. Ito guys, oh, hinakot ko kanina. Tatayo natin. Yan. Ganyan lang ako guys magtanim ng niyog kasi pag wala rin ako idea kung paano magtanim ng niyog, basta ako nakalibing lang ng niyog. Okay na yan guys kasi dati nililibing ko. Inuubos ng anay. Marami kasing anay dito sa amin. Yan. Bago kinakain ng anay yung bunot. Kaya idea ko guys, huwag siya tabunan ng lahat. Konti lang, yung hindi lang siya guys matumba. Yan. Hindi rin ako guys naka anong idea pagtanim ng niyog. Okay naman guys kasi kahit ipatong mo lang naman yung niyog sa lupa, nabubuhay. Malapad-lapad to guys yung tataniman. Baka medyo marami-rami ang matanim natin dito. Yan. Tanim-tanim tayo guys ng niyog. Mawala man tayo guys sa mundo, may mga anak naman tayo, may susunod. Kaya hindi ako guys naniwala yung sabi nila sa akin na bago ka pa nakaisip magtanim,